Mga kapatid, Shema, makinig, magnilay at magsalo tayo sa banal na salita ng Diyos. Mga kapatid, may mga kaibigan ba kayo, kamag-anak na nag-ibang bansa? Mga balikbayan kaya na nagdumating at aalis na naman? Ano ang inyong nararamdaman? Ngayon ay lilisan ang ating Panginoon, aakyat sa langit. Ano ang dapat nating maramdaman? Ngayon po ay pakinggan natin ang banal ebanghelyo para sa kapistahan ng pag-akyat sa langit ng Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Ganito ang nasusulat. Kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa, magmula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Tandaan ninyo, susuguin ko sa inyo ang ipinangako ng aking Ama, kaya't huwag kayong aalis sa lungsod hanggang hindi kayo napagkakalooban ng kapangyarihan mula sa itaas.
Pagkatapos, sila'y isinama ni Jesus sa labas ng lungsod. Pagdating sa Betania, itinaas niya ang kanyang mga kamay at pinagpala sila. Samantalang iginagawad niya ito, siya na may lumalayo paakyat sa langit. Siya'y sinamba nila. Pagkatapos, sila'y nagbalik sa Jerusalem, taglay ang malaking kagalakan. Palagi sila sa templo at dooy nagpupuri sa Diyos.
Mga kapatid, napakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoon na kung saan ay namaalam at umakyat sa langit ang Panginoon. Pero bago siya umakyat sa langit, binasbasan niya ang kanyang mga alagad. Kanina tinanong ko kayo kung ano ang inyong nararamdaman sa paglisan ng inyong mahal sa buhay, isang balikbayan o isang kaibigan na tayo ay inaasahan din na sila ay babalik. Siyempre, malungkot kayo. O pigit din naman ng pananabik sa kanilang pagbabalik sapagkat meron silang regalong handog para sa inyo. May pasalubong. Ngayon naman, sa pag-aakyat sa langit ng Panginoon, ano ang dapat nating maramdaman? Yan ay ang kagalakan. Ang kagalakan na dulot ng ating kaligtasan sapagkat si Jesus ay namatay at nabuhay na maguli at ngayon ay umakyat na sa langit. Ang regalong yan ay ang ating kaligtasan. At sa kanyang pagbabalik, tayo ang magre-regalo sa kanya kung ano ang ginawa natin sa kanyang handog na kaligtasan. Kaya mga kapatid, pagnilayan natin ano naman ang dapat nating gawin sa regalo, sa handog ng kaligtasan ng Panginoon. Pagnilayan natin, tayo naging mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng binyag. At sa binyag, tayo ay naging kaanib ng isang samahan, isang komunidad ng mag-anak ng Panginoon. Kaya tayo ay natitipon ngayong linggo ay bilang mag-anak, bilang mga anak ng Diyos na nagpapasalamat dahil sa kanyang ginawa, ginagawa at gagawin pa. Ngayon, tayo ay nagtitipon. Ano ang dapat na isagawa natin ay ang pangaral ng Panginoon. Saan natin nakikita ang pangaral ng Panginoon? Iyan ay nasa salita ng Diyos. Kaya nga sa misa, lagi tayong may pagpapahayag ng salita ng Diyos upang malaman natin kung ano ang kalooban ng Panginoon, ang gabay sa ating buhay Kristiyano upang mapalaga natin ang regalo, ang handog na kaligtasan ng Panginoon. Kaya sa pamamagitan ng pagninilay sa salita ng Diyos, tulad nga ng sinabi ko kanina, Shema, Makinig at magsalo tayo. Ang ikatlong bahagi na kinakailangan nating gawin sa ating pagiging samahan at mag-anak ng Diyos at sa pakikinig ng salita ng Diyos ay ang pagdiriwang ng Eukaristiya, na kung saan ay tinatanggap natin ang katawan, ang buhay ng ating Panginoon. Kaya naman, sa tatlong bagay na ating napag-usapan, ang ating pagiging simbahan o samahan ng mga alagad ng Panginoon at ang salita ng Diyos sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa misa at sa pagtanggap natin ng banal na komunyon o Eukaristiya. Ano pa ang kailangan natin upang manatili tayong masiglang isang komunidad na nagpupuri at nagpapasalamat sa Panginoon? Alam ninyo, kahit na nabuhay na maguli ang Panginoon at nagpakita sa kanila, puno pa rin sila ng pangamba at takot, hindi pa rin makapangaral ng mabuting balita. Kaya naman pinangakuan sila ng Panginoon ng Espiritu. At sa Pentecostes, sa susunod na linggo, tatanggapin natin ang pinakahuling regalo ng Panginoon sa atin upang tayo ay manatili sa Kanyang piling, manatiling sumusunod sa Kanyang kalooban, nananatiling nagpapakita ng ating pagiging saksi sa ating pagiging alagad ng Panginoon. Kaya sa susunod na linggo, ating nang makukumpleto ang regalo ng Panginoon. Regalong inihandog na niya sa atin bago pa siya lumisan. Kaya naman sa misa, lagi nating hinihintay ang kanyang muling pagbabalik. Ngayon po ay samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin. Makalangit na Ama, ngayong panahon ng pagkabuhay, pinagdiriwang namin ang kaligtasang dulot ng pagkamatay at pagkabuhay ng iyong anak. Ngayong umakyat na sa langit ang Panginoon at naiwan na ang handog ng kaligtasan, isugo mo sa amin ang Espiritu upang siyang magpasigla sa aming pamumuhay at pagsaksi bilang mga Kristiyano, bilang mga alagad ng anak mo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Mga kapatid, napagnilayan na po natin ang banal na salita ng Diyos. Ako po, si Padre Andres Rañoa Jr., Chaplain ng Monasteryo de Santa Clara, Katipunan, Quezon City, na muling nag-aanyaya sa inyo na huwag tayong manatiling nakikinig lamang sa mga salita ng Diyos. Bagkus, isabuhay natin ito at ibahagi sa ating kapwa.